Alright guys, ang gabi eh, magroving na pud ang mga tanod oh. Mura pong naay nadakpan. Tara guys oh. Magroving sa daw mi. Sa kaya yung mga rovingon ron. Na guys, daming mga guys. Mga tao.
Picture dito dahil.
Daghana mo si Kupon guys oy. Daghana tong si Kupon ba?